Paminawa yung mga answers yung kabuha nga. Number one, Kate. What the? Number two, Catherine Mendoza. Ay! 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 Number three, Kate na sapat lang mua mua chup chup. Mua mua chup chup na sa wala. Number four, Kate, I love you so much since the day you smile at me. Ay! Ay! Number 5, Kate, forevermore till the day I die. Let's go. <laughs> Explain unsa ni kabuang. Sir, dili ko ni mo mabasol. Sa tanang pangutanan ni sa exam, usara mga tubag sa akong kasing-kasing. Siya man Jud. Pinig. <laughs>